Okay mga ka-super, ito yung ginawa kong gauge twenty kanina. Ito yung axis na three layer na pinagsama-sama ko, kinompress ko. So ayan siya. So nilagyan ko lang ng design. Kanal yan eh, diretso. So nilagyan ko sa baba, nilagyan ko sa taas, sa gitna, di ko nilagyan, no? So sound check natin. Gauge twenty. Okay. Ang battery natin, Panasonic. Okay. Ito na mga ka-super. Sound check. Ayun siya, di ba? Narinig nyo? Galit na galit. Di ba? Isa pa. Galit na galit. Ang ating gauge twenty. Ayan. Okay. Thank you.